Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So inshallah, Alamul Malaikatil Abrar, ang daigdig ng mararangal na anghel. Tinatalakay pa rin natin yung pakikitungo ng mga anghel sa mga mananampalataya. Alhamdulillah. So nung nakaraan, natalakay natin yung mga anghel sa Ghazwatul Badar. Mga anghel sa labanan sa Badar. At ngayon inshallah, yung mga anghel doon sa labanan sa Khandaq. Inshallah. Mga anghel sa labanan sa Ghazwatul Khandaq. So inshallah, si mga anghel nga lumaban din sila doon sa Ghazwatul Khandaq. So doon sa Khandaq, nababanggit ito doon sa Quran, sa Suratul Ahzab, chapter 33, verse 9. Sinabi ni Allah, Ya ayyuhalladhina amanu dhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'atkum junudun fa arsalna alayhim rihan wa junudan lam tarawhum. O mga nanampalataya, alalahanin ninyo ang mga biyaya ni Allah sa inyo nang dumating laban sa inyo ang junud. Junud, ito na yung mga sundalo ng Quraysh kasama yung iba pang mga tribo ng mga Arabo. So hindi lang Quraysh yung kalaban nila dun sa Ghazwatul Khandaq. Maraming iba pa. Marami sila na kalaban ng mga Muslim. At sinabi ni Allah, nang dumating yung mga kalaban na marami at iba-iba yung pinanggalingan, nagpadala si Allah sa kanila ng hangin at mga sundalo na hindi ninyo nakita. Yung hangin na sinasabi dito, literal na hangin. Di ba sa Omar series, pinakita yung Ghazwatul Khandaq. Yung bago nag-uwian sina Abu Sufyan, naiinip na sila. Tapos sa lakas daw ng hangin, hindi na sila makapagluto at natutumba yung mga tent nila. Yun yung tinutukoy dito na hangin. At syempre, sa Quran, napagtibay na tuwing ng, hindi lang isang beses ito nabanggit. Yung junudan lam tarawha, mga sundalo na hindi mo nakita o hindi ninyo nakita, ang tinutukoy palagi dito ay mga anghel. Ang tinukoy dito palagi ay mga anghel. Pero syempre, may iba pang sundalo si Allah bukod sa mga anghel. Kaya halimbawa, Yung aya, lillahi junudus samawati wal ard, si Allah ay mayroong mga sundalo sa kalangitan at lupa. So marami pang ibang sundalo si Allah. Pero kapag tinukoy sa Quran, yung junudun lam tarawha, mga sundalo na hindi ninyo nakikita, ang tinutukoy dito ay mga anghel. Yun nga, nabanggit ito sa Badar, nabanggit ito dito ngayon sa Ahzab at sa Hunain, bagaman hindi na nabanggit dito sa libro, pero siguro masingit natin sa susunod na pagtalakay, nabanggit din ang junudun lam tarawha doon, alhamdulillah. So dito, sinabi nga, wal muradu bil junudi lati lam tarawha al malaika. Ang tinutukoy sa mga sundalo na hindi ninyo nakita o hindi ninyo nakikita ay ang mga anghel. Kama thabita fi suha fi gairiha, katulad ng napagtibay sa mga sahih na hadith, anna Jibril alayhi salam ja'a ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ba'da ruju'ihi sallallahu alaihi wasallam min al-Khandaq wa qad wada'a salahahu wagtasala. So si Jibril alayhi salam daw ay tumungo kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pagkatapos ng labanan sa Khandaq. At nagpahinga na raw si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng panahon na yon, binaba na niya yung kanyang armas at naligo. At dumating sa kanya si Jibril alayhi salam. At yun nga, pagdating ni Jibril alayhi salam, fa'atahu Jibril wa huwa yanfadu ra'suhu minal gubar. Pagdating ni Jibril, may mali yung translation dito. Parang hindi malinaw. Pero tinutukoy dito na naglilinis ng alikabok sa kanyang ulo ay si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hindi si Jibril. Pero dito sa translation, mauunawaan mo na si Jibril ang gumagawa nun, pero ang fa'il dito si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So sabi ni Jibril alayhi salam sa kanya, faqala lil Rasul sallallahu alaihi wasallam, wada'ta silah, ibinaba mo na ba ang iyong mga armas? Sabi niya kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ma wada'nahu. Sabi ni Jibril, sumpa kay Allah, hindi pa namin ito ibinababa. Ang tinutukoy niya, yung mga anghel, siya, si Jibril alayhi salam at yung kanyang mga kasama. Hindi pa raw sila nagbababa ng kanilang mga armas. Ukhruj ilayhim. Lumabas ka patungo sa kanila.
At nagtanong si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqala Rasul sallallahu alaihi wasallam, fa'aina? Saan daw siya pupunta? Tinanong niya si Jibril alaihi salam, fa'ashara ila Bani Qurayza. At itinuro ni Jibril alaihi salam yung Banu Qurayza. Ito na nga, yung Banu Qurayza na mga nagtraidor sa kanila. Na yung Banu Qurayza nung panahon na yon, nakahanda na sila na padaanin ang mga kuffar sa kanila para makapasok ng Madina. Pero hindi nga sila nakakuha ng tiyempo at ang mga sahaba ay nakagawa rin ng pakana para mag-away-away ang Qurayza, ang Quraysh at ang mga tribo ng mga Arabo na naroon sa Ghazwatul Khandaq. At yun nga yung Qurayza, ito na yung ano, yung doon uli sa Omar series, eh, merong pader na mataas, tapos sumisigaw si Sa'ad bin Abi Waqqas, yun yung Qurayza. At tribo sila ng mga Hudyo. At yung Qurayza, pinalayas din sila ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mula roon bilang parusa sa kanilang pagtatraidor sa Treaty of Medina, kumbaga yung kasunduan sa Madina, na doon sa Madina nang dumating si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at ang mga Muhajirun, nagkaroon sila ng kasunduan, ang Al-Aus, Khazraj, lahat ng tribo ng mga Arabo, lahat ng tribo ng mga Hudyo na nasa Madina, na sila ay magkakaroon ng isang, kumbaga parang bansa na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumbaga technically yung presidente, at lahat ay mag-aambag ng kanilang ambag sa pagdepensa sa Madina at iba pang mga pangangailangan ng Madina bilang isang bansa. Pero nagtraidor ang Qurayza at yun ang naging dahilan kung bakit naging napakabigat ng parusa sa Qurayza. Madalas mababanggit yan ng mga ano, yung mga anti-Muslim na mga historian, mga writer. Binabanggit nila palagi yung Qurayza na sample daw ng kalupitan ng mga Muslim. Kasi sa Qurayza, pinapatay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahat ng kalalakihan na nasa edad ng kumbaga na pwede na silang maging sundalo. Na pwede na silang maging sundalo. Pinapatay silang lahat dahil sa kanilang pagtatraidor sa mga Muslim. At actually, batas din yun ng mga Hudyo. Batas din yun ng mga Hudyo. Kaya kung naaalala nyo, nabanggit ko ito nung nakaraan, yung anak, isa sa mga anak ni Jacob, si Levi, itinanan ng isang, kalimutan ko yung pangalan ng tribo, itinanan ng isang tribo yung kapatid nilang babae, si Dina. At galit na galit yung mga kapatid ni Yusuf alihis salam. Maaring nangyari ito, nasa Egypt na si Yusuf alihis salam.
At kumbaga wala sila, kumbaga wala, hindi pa sila nandoon sa Egypt, wala pa sila sa Egypt. So yung ginawa ng mga anak ni Yaqub alayhi salam, pumunta sila doon sa lugar na yon, sinabihan nila yung mga tao na magpatuli, yung kalalakihan na magpatuli. At pagkatapos silang matuli, pinagpapatay nila yung mga kalalakihan doon. Kasi hindi masyado silang nakakilos dahil bago silang tuli. So naging batas din yun ng mga Hudyo. At wallahu a'lam, maaring naging ganun yung parusa sa kanila ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dahil ipinatupad lang ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanila yung batas nila, sarili nilang batas. Dahil bahagi rin sa konstitusyon ng Madina na mayroong kalayaan ang mga Hudyo na magpatupad ng sarili nilang batas. Kaya nga yung hadith doon kay Abdullah bin Salam, yung meron silang kausap na Hudyo, di ba, na tinatakpan ng Hudyo ng daliri niya yung tungkol sa rajam, yung pagbabato hanggang sa mamatay, yung nangangalon niya, ayaw nila ipatupad. So sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na naroon ngayon sa Torah at pinagtibay nga ni Abdullah bin Salam na dating rabbi ng mga Hudyo. Actually, ganun din yung nangyari sa Surah Yusuf. Di ba si Binyamin, yung bunso niyang kapatid, yung kapatid niya sa ina rin, na ang pinatupad niya noon para mahuli yung kapatid niya, yung batas din ng mga Hudyo. Na kung kanino nakuha, kaninong bagahe nakuha yung kopa, yun lang ang makukulong. Hindi pwedeng merong iba pang makukulong. Kasi sa batas ng mga Hudyo, kung sino ang nagkasala, yun lang ang parurusahan, kumbaga sa kaso na yun ng pagnanakaw. Pero gayon din, nagkaroon din ng batas ng mga Hudyo ng ganun. Na kapag merong isang tribo na nagkasala, maaari silang parusahan lahat-lahat. At yun din ang naipatupad sa Qurayza. Kaya yung ginawa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam doon, hindi yun kumbaga patunay o dalil ng Islam ay relihiyon ng terorismo. Ang ginawa nila ay high treason, kumbaga, at mayroong parusang kamatayan kahit sa mga makabagong batas ng mga makabagong bansa. Yung mga traidor, pinapatawan ng parusang kamatayan. Halimbawa, may gera, nagtraidor yung tao, parusang kamatayan yun. So, hindi yun isang bagay na kakaiba. So, nga doon sa Qurayza, itinuro ni Jibril alayhi salam, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pumunta doon.
At gayon din, karugtong nito, sinabi din sa isa pang hadith na iniulat ni Imam Al-Bukhari mula kay Anas radiyallahu anhu na doon daw sa Banu Ghanam, isang lugar doon sa Madina, yung lugar ng Banu Qurayza, kumbaga parang kung ang Madina yung bayan, isang ano doon, isang barangay, kumbaga yung Banu Qurayza. Banu Qurayza, isang barangay. So nung papunta na sila doon, at kapag lumalakad kasi yung mga kabayo o tumatakbo, nagiging malikabok. Nagiging malikabok. At nung tumigil na yung paglakad ng mga kabayo ng mga sahaba ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nang naklear na yung alikabok, sabi ni Anas na parang nakita niya ang mga sundalo ni Jibril alayhi salam doon nang naging malinaw na yung alikabok. Kumbaga naaninag niya yung mga sundalo ni Jibril alayhi salam doon sa Banu Ghanam nang papunta sina Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam doon sa Banu Qurayza. At yung Banu Qurayza din, yung nga diba, nung nag-alisan na yung Quraysh, agad-agad tumungo sila Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam doon sa Banu Qurayza. Dito rin nangyari yung hadith na sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na huwag kayong magsasala ng asar hanggang sa makarating kayo ng Banu Qurayza. At nagkaroon ng iba't ibang interpretasyon yung mga sahaba. So merong mga sahaba, ang pagkakaintindi nila rito, magmadali para bago pa dumating yung Maghrib, nandun sila sa Banu Qurayza at makakapagsala sila doon ng asar. At ang iba naman, ang pagkakaintindi nila, anumang oras sila dumating ng Banu Qurayza, hindi sila titigil kahit abutan na sila ng Maghrib Isya, doon sila magsasala ng asar sa Banu Qurayza, na hindi sila pinagalitan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasi naging tama pareho ang kanilang pagkakaunawa, alhamdulillah. At isa ito sa mga kaida pagdating sa ikhtilaf na mu'tabar. Ikhtilaf na mu'tabar, ibig sabihin, pagkakaiba ng opinion ng mga scholar na parehong valid o parehong katanggap-tanggap. Pero kung hindi katanggap-tanggap yung ikhtilaf, halimbawa yung isa malinaw na mali, eh walang ikhtilaf doon, hindi yun matutukoy na ikhtilaf. Yung nga, halimbawa sa zakatul fitr, maliwanag yung zakatul fitr pagkain. Okay? Yung sinasabi nilang pwede ka magbigay ng pera, illa lang yun, illa, dahilan o exemption. Kung maaring mas mahalaga, mas magiging kapakipakinabang ang pera na ibigay sa tao kaysa sa pagkain. Pero yun nga, kung wala yung illa, hindi ka pwedeng magbibigay ng pera sa tao.
At mahirap patunayan na karapat-dapat na pera ang ibigay sa tao sa halip na pagkain. Kaya mas mainam na manatili na lang yung tao na nagbibigay ng pagkain bilang bayad niya na zakatul fitr. Alhamdulillah. Kasi yun ang malinaw sa mga batayan. Yung mga ano na yon, yung mga nagpupumilit lalo na sa zakatul fitr na dapat pera. Ang duda ko talaga dyan, mga ano, yung mga modus lang nila yan eh. May paggagamitan sila doon sa pera, kaya pinagpipilitan talaga nila na pera. Kaya ganyan sila. Tapos kung ano-ano pang sinasabi nila, kaya si Ibn Taymiyyah, si Imam Ahmad, Abu Hanifa, hindi nila kilala yung mga tao na yun eh. Hindi nila kilala yung mga tao. Tapos ngayon, kung mabanggit nila yung pangalan ng mga tao na yun, parang pinag-aralan naman nila yung akida ng mga imam o kilala nila yung pangaral ng mga imam. Bigla silang nagkaroon ng madhab para lang maipilit yung kanilang kagustuhan na pera ang tatanggapin nilang zakatul fitr sa halip na pagkain o bigas. So mananatili na pagkain ang zakatul fitr, alhamdulillah, kahit anong sabihin ng mga tao, inshallah. So dito natin tatapusin ito. So tutuloy natin ito, pero wala nga dito yung labanan sa Hunain, pero sisingit natin labanan sa Hunain, inshallah, kasi marami pang ibang mga aral ang makukuha doon. Siyempre, naroon din ang mga anghel na kasama ng mga Muslim, alhamdulillah. So tutuloy natin ito, inshallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.